So, hi mga loves! Bale, ang gagawin natin ngayon ay mag lalagay tayo ng tempered glass dito sa aking cellphone. So, ang unahin ko ay itong iPhone eleven. Ayan, di ba? Matagal na rin tong iPhone eleven ko pero mukha pa rin bago kasi talagang nilalagyan ko siya parati ng casing niya. Kaya, yan o. Ang ganda pa rin tignan. Tapos, wala pa yung mga dents. Kasi hindi naman to nahuhulog. So, ay, lilinisan lang natin. So, first time kong maglagay ng tempered glass. Kaya, hindi ako expert dito. Magdi-D I Y lang ako sa paglagay ng mga tempered glass. Para naman hindi na ako makagastos pa sa maglalagay, di ba? Medyo pricey rin kasing magpalagay ng mga tempered glass. Sa meron ako nitong Oppo A three S. Matagal na rin sa akin to. Saka itong Samsung E fifty. Diba? Ang dami kong cellphone dito kasi ginagamit ko siya sa pagla-livestream. Kaya kinakailangan kong kinakailangan kong magkaroon ng madaming cellphone. O, diba? <laughs> So, yan. Unahin lang natin yung iPhone eleven. Saan ba yun? Hindi ko pa natingnan yung mga tutorial kung paano ba maglinis. So, talagang my own knowledge na to siya mga loves. Wala akong ka knowledge knowledge dito eh. <laughs> Kaya, pagpasensyahan na lang ninyo kung hindi ako marunong. O, diba? Ako rin lang naman ang gagamit ng mga cellphone na to eh. Ay, dry pala to. Akala ko wet. Dapat pala wet yung una kong. Hindi na siya masyadong basa. Yan. Ganyanin lang natin dito, oh. Yan. Ganyan. Tapos, ewan ko lang kung sakto ba itong pinaggagawa ko. Tapos, ay, ayan, basa siya. Basa yan. Tapos, lagyan lang natin itong dry wipes. Yan.
Pupunasan lang natin ng maigi. Ito na ba ito? Yan. Tapos, meron din tayo dito ang dust absorber. Yan. Bali, in order ko lang to sa Shopee. Ewan ko lang kung sakto ba itong pinagagawa ko. <laughs> Dapat pala naka-off, ano? Para hindi siya ma-disturbo. Ayan. Ah, diba? Yan. Hindi na siguro yan. <laughs> Sana ba yung tempered glass? Ito yung tempered glass ng iPhone eleven. Yan. Meron pa siyang ganito. Yan. So, dahan-dahan lang nating ilalagay yung tempered glass. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Ay, baka magkamali pa tayo mga loves. Ganun. <laughs> Diba? Ay! Ay! Hmm. Paano ba to? Paano ba to? Nagka-bubbles yung ating. <laughs> Tingnan nyo, may bubbles. Try lang nating tanggalin yung bubble. Sana hindi mag-crack yung tempered glass. Try. Ano? Ang liit kasi ng kuko ko eh. Yan, wala na yung isang bubble oh. Nakita nyo? Isa na lang yung bubble na natira. <laughs> Oh, diba? Ang ganda ng ating phone. Wala na siyang bubbles. Ginanyan-ganyan ko lang. Wow! Success! Diba? So, yun lang po. Salamat sa panonood.